Tong corruption scandal na to, worse ba than in the time of uh, the first Ferdinand Marcos? Sa tingin mo?
Well, ah,
This is Truth on the Line.
worse dahil ngayon kasi may social media. Ngayon ay lahat pwede mong bulatlatin.
Mm. You, you mean in percep- in terms of perception?
Yes, dahil ah, sumabog yung kay, kay Ferdinand nung latter part kanyang ah, panahon, nung eighties eh, di ba?
Late na. Mm.
Doon sumabog yan, nung nag-pile up. At saka nung hindi mo na-deliver yung goods. Ibig sabihin, nung bumagsak ang infl- ah, tumaas ang inflation, tumaas, nagkasabay yung em- employment, oo, tapos nagkaroon ng trigger na assassination, may human rights violation na dumadami, tapos nagkasakit si si Marcos, at ang nag-fill ng vacuum si Imelda at saka si Fabian Ver, nag nagalit yung iba sa military kay Fabian Ver at saka kay Imelda.
Nagkasabay-sabay na. At na-assassinate si Ninoy Aquino. Mm.
So merong confluence of events eh, na nangyari, no?
Mm.
Ah, for a while nga, ang Amerika talagang all out kay Ferdinand eh. Naalala mo yung toast ni Vice President Bush? The symbol of democracy, di ba?
Yeah.
So, ibig sabihin, last, later part na lang siya inabandon ng U S eh.
Oh.
So, iba yung panahon na yon, iba yung panahon ngayon. Na dito, ah, ito yung first na existential battle ng dalawang political dynasties sa shadow ng superpowers. No? Kaya, ikalawa ay medyo napaka-dominant ng social media.
Mm.
At alam niya yan dahil mismo yung mga traditional ah, media outlets nagsasuffer dahil dyan eh.
Mm.
Kung hindi nila mawe- magagamit yan. No? At ah, hindi ko na alam kung saan niya naabot. A I na lang eh. Nakikita mo yung mga <laughs> social media, ang daming A I, di ba?
Oo nga. Oo nga.
Gagalit yung mga tao, mga mukha ng corrupt, di ba? Et cetera. Pero at the same time, two-edged yan. Pwedeng gamitin yan dun sa hindi naman talaga corrupt. No? Ah, dahil nga, eh, actually, ikaw kaya mo nang gumawa ng A I eh.
Mm.
No? Yung mga anak natin pwedeng gumawa ng A I, yung mga apo natin. <laughs> It's so easy eh. So, paano mo malalaman ngayon kung anong totoo?
Mm.
No? So, pagalingan. No? Paano mo malalaman kung ano talaga ang fake? So, yun yung dilemma natin ngayon. No? Yung dam- dominance na yan ng social media at saka technology. No? Yung technology na yan.
Is, isn't it ironic na yung anak and namesake ni Ferdinand Marcos ang nag-i-initiate ngayon ng clean-up ng gobyerno, ha?
Hmm. <laughs>
Anong tingin mo? Ikaw?
Well, dahil nga, sabi natin kanina, it's a question of survival. It's existential. Hindi lang para sa kanya, kundi sa kanyang pamilya. Ah, pwedeng late siyang nagising dito sa ganitong klaseng threat sa kanya. Pwedeng very tentative siya as his character ah, shows, di ba?
Mm.
Ah, conflict averse, no, passive aggressive. Pero Kailangan niyang lumabas doon sa kanyang comfort zone, eh. Di ba? Kailangan niyang lumabas doon sa kanyang kuweba. Dahil yung labanan ngayon ay hindi lamang siya ang at stake, hindi lamang yung kanyang pamilya ang at stake, yung kanyang legacy, kung hindi yung bansa, no? Saan pupunta itong bansa natin, no? Pero mo, in less than three years, meron ka ng eleksyon na very fundamental, pero between now and going there, hindi ka nakakasigurado. Pwedeng sumabog ito, <laughs> no?
Hmm.
No? Pwedeng sumabog ito eh. Halimbawa, kung merong compelling evidence na ililink yung presidente sa corruption, di ba?
Yes.
Kung uh, isa sa mga mga closest sa presidente biglang naging whistleblower at idiniin sila, di ba?
Hmm.
So, hindi mo alam ngayon kung ano mangyayari.
Abangan ang susunod na kabanata. Nag-uumpisa pa lang po ang ano ang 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 linggo. At eto na naman, iniintay natin yung mga nagbabahang mga istorya sa corruption. Kukurap-kurap na ako sa puyat sabi <laughs> kapapanood.